Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Hindi
Hindi na nga maikakaila na summer na. Dahil kasabay ng pagtindi ng sikat ng araw, ay siya ring pag-alinsangan ng paligid. Kaya naman, swak na swak ang aming natuklasan na sa halagang forty-nine pesos lang, sigurado walang mintis marerefresh ang iyong pagkatao.
Laban na! What's up mga Kanovo Ecijano? Nandito nga kami ngayon sa lungsod ng Cabanatuan at pinuntahan namin ang usap-usapang iced coffee at non-coffee na base sa balita ay napakasarap at pinagkakaguluhan ng mga kabataan. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tikman na natin to. Let's go! Laban na!
Yun, halina't subukan at lasapin ang natatanging sarap ng Kalye Brews. So refreshing dahil sa halagang forty-nine pesos lang ay mae-enjoy mo na ang kanilang napakasarap na kape. Sa mga oras ngang ito ay kinikilig kami dahil halos kaidaran lang namin ang mga may-ari. Ang Kalye Brews ay isang franchise business. Kaya naman kalat na kalat na ito at makikita mo na sa loob at labas ng Nueva Ecija. Isang tunay at malaking blessing ang pagkakaroon ng ganitong uri ng hanap buhay. Dahil bukod sa dekalidad na ang mga produkto, ay sigurado kang tatangkilikin dahil napakamura lang. Isipin mo naman kasi sa halagang forty-nine pesos lang, tanggal ang init na iyong nararamdaman. Ito nga si Elias na unang tinikman ang bestseller na Ice Spanish Latte. Ang mangboy nyo ay hindi pinalagpas ang Cafe Mocha. Si Spencer nga ay excited din tikman ang bestseller na Caramel Macchiato. Sabi nga ni Elias, hindi raw papatalo ang sarap ng berry latte. Kung matcha naman ang hanap mo, syempre hindi yan mawawala. Meron nga rin sila ditong salted caramel flavor. At etong si Mamboy, siyang-siya nga sa lasa ng vanilla latte. Sa non-coffee base naman ay meron kayong matitikman na strawberry milk. Tapos meron din dyan yung tinatawag nilang matcha berry. At eto ang good news mga idol. Dahil mula ngayon ay matitikman nyo na ang kanilang nadagdag na tatlong flavor. Una na nga dyan ang strawberry cinnamon, na ayon kay Elias ay humahagod sa sarap. Si Mang Boy naman ay na-excite sa blueberry cinnamon, na base sa kanya napakasosyal daw ng lasa. At eto nga ako, hindi ko pinalagpas ang bagong-bagong blueberry milk. Grabe, totoo ba? forty-nine pesos lang din to? Wow! Bilang isang customer, napakahirap bumili dito sa Kalye Brews dahil sa ngayon ay isang dosena na ang flavor nila. Ang amin naman pagsaludo kay Ma'am Yvette at kay Ma'am Richelle dahil sa kanilang murang edad ay naisipan na nila na magtayo ng kanilang hanap buhay. Kaya naman sa mga idol natin dyan na nag-aaral sa Wesleyan University, huwag nyo nang palagpasin, tikman na ang masasarap na inumin ng Kalye Brews. Ayain na si best friend at magkape habang nagchichismisan. <laughs> Paggaling nga namin sa Wesleyan University ay pumunta na kami sa tapat ng Nueva Ecija University of Science and Technology. Siyempre naman, alma mater ko to kaya hindi ko palalagpasin. <laughs> Sa tapat nga ng N E U S T G T Campus ay meron ding Kalye Brews. Ang franchisee naman dito ay si Ma'am Rochelle Azarcon. Grabe, Nakakamangha ang kanilang mga istorya na sa araw-araw daw ay talaga nga namang sila ay bumebenta. Patunay lang na mahal na mahal ng mga Novo Ecijano ang pagkakape. Lalo na dito sa Cabanatuan na talaga nga namang napakainit. Kaya sa tulong ng Kalye Brews, sa pamamagitan ng kanilang mga nagsasarapang inumin, maiibsan ang init na inyong nararamdaman. Mula ngayong araw, sa lahat ng pwesto ng Kalye Brews ay inyo nang matitikman ang tatlong pinakabagong flavor. Mas maganda siguro kung araw-araw bibili ka nito tapos ikumpara mo kung ano ang pinakamasarap. Swak na swak nga rin ito pangpasalubong. Sa ngayon ay hindi na mapigilan ang pagkalat ng Kalye Brews dahil bukod sa murang franchise package ay makakasigurado ka pang dekalidad ang produkto. Kaya kung interesado ka na magkaroon ng pwesto, P M na dahil kami ang bahala sa'yo. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama si Elias, si Dugong, si Spencer at si Mang Boy. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!
Thank you for supporting Kalye Brews! Laban na!